Pero ito talaga yung hindi naging okay kay Ayton sa pagkakataon na ito. Tutukan na ito eh. Ganda na ng look niya. Smaller big man to nasa harapan. Kilala naman siyang player na may soft touch. Dapat po ay automatic two points na ito mula sa kanya pero yan ang nangyari. Sa napapansin ko, hindi po gaanong nabibigyan ng ganitong mga look si Ayton mga idol at magandang mahanap siya ng mga kampi niya from that range kasi tumitira din naman siya ng ganyang kalayo. Kaso na mali yung dribble niya. Actually sa ganito, pwede na rin siyang mag-handoff kay LaRavia dyan eh. Baka makagawa pa siya ng good look sa kakampi niya. Pero para sa akin, okay din naman niyang nabibigyan si Ayton ng kumpiyansa to create din ng sarili niyang tira. Hindi nga lang natuloy yung atake niya. Nabibigyan-bigyan na talaga siya rito sa second quarter at heto may pocket pass na siya mula kay A R at dahil kilalang offensive weapon din ito, ganyan nga at kinuyog siya sa loob. Good to see din yan mula sa Lakers na ginaganyan nila yung big man mo. Ibig sabihin lang niyan ay nakikita ng kalaban na effective nga to sa loob kaya dapat hindi siya pinapapasok. Maraming posibilidad ang pwedeng makreate sa ganito mga idol na sirpan lang din si Ayton sa pagkakataon na ito.